Guys, welcome back to my channel. For today's video, eto guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Ito guys, meron tayo ditong binagoongang baboy yan, leftover. Yan. Nagmamantikang binagoongang baboy. Tapos guys, ito, meron akong pinapry ditong eggplant. Yan. Siyempre, meron tayong binagoongang baboy. Magandang kapartner to. Guys, pasensya pa pala kayo sa boses ko. Paos pa rin hanggang ngayon. Katulad ng previous video ko, kung napanood nyo, paos pa rin yung boses ko noon hanggang ngayon, paos pa rin siya. Tapos meron din ako ditong piniritong langgonisa. Ayan. Guys, ito na yung na-fry kong eggplant. Yan guys. Ngayon naman, nagigisa ako ng garlic. Yan. Tapos maglagay tayo ng paminta. And then soy sauce. Konting water. Tapos ilagay na natin yung prinay nating talong. Yan. Wow. Yummy. Simpleng ulam, pero yummy pa rin yan. Maglagay tayo ng konting magic sarap.
Maglagay tayo ng one spoon of sugar. Yan, matapos natin igisa yung eggplant, yan ang ating isunod, onion. Wow! O, diba? May masarap na tayong ulam para sa ating tanghalian. Tapos, samahan pa ng langgonisa at bagoong, diba? Binagoongang baboy. Spicy binagoongang baboy. Yan guys. Ready to serve na to para sa aming lunch for today. Wow, yummy. Yan guys, itong ating ulam para sa ating lunch. Yan. Talong steak. O, diba? Yummy. Tapos meron tayo ditong binagoongan, spicy binagoongang baboy. At saka ito, langgonisa. Yan. O, ano pang hinihintay natin? Kainan na. Kain tayo. Lunch. Guys, nag-pray na nga pala ako ha. Sarap. Kain. Guys, konti na yung kanin ko. Oh. Yan. Sinisimulan ko na naman mag-diet, guys. Ito guys, ipupush ko na talaga. Guys, pasensya na talaga kayo sa boses ko ha. Talagang hirap pa ako magsalita.
Yummy! Yung mga ganitong ulam guys, kahit simple lang, pero masarap. Kung di lang ako nagda-diet guys, papangalawa pa ako ng kanin. Kaso diet-diet lang. At sumusobrang lapad na tayo. Mahirap din kasi kumilos pagka masyadong mataba. Konting kilos, hihingalin ka na, diba? Kaya diet muna. Okay lang yung ganitong kain. Kahit pa paano malagyan yung ating tiyan, diba? Ng laman. Yan, finish.
Yan guys, at dahil tapos na akong kumain, kaya dito ko na lang i-end tong video ko. O paano guys, kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!